Ligaw na tara, ligaw na, ligaw ba?
Ano, hahalingan na natin to.
Ligaw ba?
Halingin nyo na. O, ano masasabi mo? Ethan Pocketing.
Wala akong masabi.
Vince.
Ang masabi ko lang, uuwi na tayo.
Anong masasabi mo, Vince?
Kapoy.
Kapoy lang gyapon. Wa man kay kuan puros kapoy mo.
Kabalo ka unsay tawagan na ni Benz, kapoy o kaon.
Yung kain. Kaon, kaon.
Ayo sama dong.
Igo ka na.
Ay putla kay
Ayo, ayo.
Ay, puta kay gikuan atop na diha ni.
atop na.
Atop na din kay wala tayong pagkain.
Dangan.
Wala tayong pagkain ha.
Benz, balik sa
Ito po yung buhay natin sa ano sa
Lighter, lighter.
abab bukid mga kaidol.
Sana basig niyo kislin na.
Wala dito na na. Kisla ni mo na tubig.
Oo. Kilis-kilis. Ang oy, ang isa ka
Okay, islan ragas ah.
Ito po yung
kuan, ang isa ka kuan.
Pero, tara diri yo.
Ah, sige.
paghanap buhay namin mga kaidol. Ito po yung buhay namin sa ano sa bukid.
Lagi wala wapit lagi maurot.
Ito po yung mga kasamahan ko.
Ano bang mga kuan ay mag musigal na to siya wala pa yung
Muna yung mga paspas kani sila mga mga kaidol. Mangita ni sila og kuan.
Ha?
Wala nito naka.
Dili dili dili. Gapon na rin.
Ito po mga kaidol, ito po yung pakibukas nga, pakibukas, pakibukas. Wala nito naka
Sound check. Yo, di Bluetooth pa. Di ni kislan.
Wala na dito.
wala na.
Tubig kan. Out na.
Katungkuan ay, niya na butan yung tubig kung musiga ng kalayo kay para di sa malata. Oh, musiga ng kalayo.
Ano masasabi mo dong? Ay lang ginang kapoy lagi.
Huwag mong sabihin ang term na kapoy.
Love din no. Huh?
Nindot yung dagyol re. Nindot di uli.
Uli na.
Papaduyan nami pa, kapoy ba kayo?
Na may duyan na isa. Taro. Daraw. Pagimo ito pa. Unsa may gitrabaho nga gihago man ka? Ako no nga gihago kay ko.
Ang bag um
Ang ano no, reklamo na inong ka. Nani maning natas bukid mo puyo. Ikaw dong, unsa man ka na dong? Kaya pa? Kaya pa dong? Muli lang ka dong. Wala, uli na mo. Lakaw. Amping.
Bunon jud karon.
Sige na mga bata-bata. Sige na. Mga bata-bata. I-ano niyo si ano si Commander.
Bakal ba jud yung tinig.
Ito na po tayo mga ka-idol sa pinakatuktok ng bundok.
Yan na, Vince. Reklamo naman akong body. Grabe hay. Ito po yung view na
Ako man eh, o gamay.
Ah, ilaw-ilaw ron.
anti-stress.
Ay, pagyaman ako.
Ha? Hello? Sige ito. Okay na. Wala na eh.
Ni dayo.
Buang kita kita sugnod kay we.
Di pa man ta na makuan unta, ya pa man gipa ingon dayog.
Expert ka na, di mo na nagtaibo.
Ha? Sa inyo nito.
Paundangan naman niya kay luto na kuno mangaon.
Okay, siyempre.
Wala.
Mali. Mali ka, mali ka malilaw.
Ag kuan man na sa gupot oh, sementado man oh.
Malilaw.
Mukha ba yung mukha? Abi ito,
Wala yun.
Ano cellphone? Taro.
Nakuha. Wakoy. Kung ka na oh. Uran-uran lang.
Sana ah, turo mo.
Nara man dali ay.
Tabang gid yung kapilyo dai.
Benzo. Di na kami matugnawan, malamalar ni. Uran-uran ragad mo ni sino na sa panon.
Sige na.
Ba, balik mo
Hindi ba sa'yo?
Mo pre sanina nimo pre.
Sige.
Tugay di connection eh, tubar.
Adi ka? Pero pod.
Anong masasabi mo dong dito sa ano sa Buwid? Kapoy yun.
Dito kami ni Ethan lumaki.
Malapit na, malapit na.
Uy, eh pag dinalo ng kaldero.
Ano ba?
Wala, magpamukha ka na bilog.